Kasabay ng breakup ng KathNiel, isa-isa naman nagsilabasan ng video ni Andrea at DJ na magkasama sa isang event. Kasama ang mga bigating aktor sa video, ay halatang masayang nag-uusap ang mga ito. Sa lahat ng binabatong issue kay Andrea Brillantes ay nananatiling tahimik at hindi inaalintana ang mga bashers niya. Hanggang ngayon ay isa siya sa sinisisi ng paghihiwalay ng KathNiel, which we can't really assure na it was her and we need more proofs.
Mas gumwapo kaya si Daniel?
Ano lang. Crush ko pa rin si Kuya DJ pero hindi.
Mula pagkabata hanggang sa pagkadalaga ay magiting na tagahanga pa rin ni Daniel si Andrea Brillantes at isa din itong dahilan kaya na-link ang dalawa.